Sa darating na halalan, baliktarin ang balota, hanapin ang number six at gawin na ninyong parte para sa isang makatao at makatarungang Pilipinas. Alam niyo ba, bukod sa pagboto ng senador at lokal na opisyal, maaari rin kayong bumoto para sa isang party list?
Tama, ang party list system ay nagbibigay ng boses sa mga sektor na madalas hindi napakikinggan. Pero alam namin na maraming botante ang nakakalimot bumoto ng party list dahil hindi nila napapansin ang likod ng balota.
Kaya mahalaga, baliktarin ang inyong balota at hanapin ang listahan ng mga party list. Ang M L Party List ay number six sa balota.
Huwag kalimutang tingnan ang likod ng balota at tingnang mabuti ang party list section. Sa M L Party List, Laylaban ang laylayan.
Sa M L Party List, laban ang laylayan.